Magkano ba sinasahod dito? Bro.
Sa kumpanya nyo, one hundred fifty.
<laughs> Sobra ka naman, baka maniwala.
one fifty K.
Hello guys. Magugupit kami ni Bro Anton. Samahan nyo kami guys. Ayan, ang pogi ko ngayon ah. Oh, grabe. Tara bro, akit na ako sa taas. Muna ako sa taas. Pakita ko sa inyo yung super view ng South Korea. Ay, madilim na naman. Tapos na naman ang Sabado. Dito sa Korea guys, maganda dito. Sara mo yung pintuan. Charan! Rooftop. Rooftop imnida. Yan, magugupit kami ni Bro Anton. Ito yung taas ng South Korea guys. You see. You see the South Korea. Yan. Rest day ngayon dito sa Korea. Rest day nung aking boss. Kasi sigaw araw-araw. Yan, makulimlim ngayon guys. Makulimlim. Grabe. Ayan na si Pogi. Pogi. Ayan na si Pogi guys. Lalabas na si Pogi. Charan. Pogi. Pogi. Oh, saan ba tayo paggupit? Yan, may tagagupit ako guys. Sa akin yan. Iniwan niya ni Rolly. Kaysa bumili pa ako. Binili niya rin naman yung second hand. Yan, hindi masyadong malamig ngayon.
Kasi, ang sana mo sa inyo?
Puan? Okay na yan. Yan guys, magugupit kami. Bro! Bro! Kamusta ang South Korea?
Ganito lang.
Wala bang overtime sa kumpanya nyo? <laughs> Naghirap ba ngayon sa kumpanya nyo?
Hindi, mas gusto ko nga walang ano, walang masyadong pressure.
Ba? Ba? Tingin ka naman dito sa viewers natin.
Nahiya ako, bago yung camera.
Oh, sabi guys, oh, kita nyo yung building na yan. For inspiring guys, makapunta kayo dito sa South Korea. Ito, K L T twenty ka bro?
Hmm, sige na. nineteen.
nineteen?
Second batch.
Second batch?
Baho na.
Talaga?
Dapat twenty.
Mm, oh.
Kaso, naka, may slot na bago.
Kwento mo naman sa amin kung paano ka ba na, na-inspire na magtra- magtrabaho dito sa South Korea.
Wala talaga akong plano. Nung una.
Ha? Wala kang plano? Ay talagang plano ng Diyos yan.
Parang, ano,
Ano?
gusto ko lang, ano, magpunta ba, ma, dahil andito sila ate.
Ano? Ah, dito yung pamilya mo, mga kapatid mo. Ang ingay nung uwak na yun ah.
Um, pero,
Tapos, naisipan mong mag-apply?
hindi, si ate nag, ano, sabi sa akin.
Ah, nag-suggest.
Saka, nakita ko yung sahod.
Oo.
Tapos, kinumpare ko dun sa Pinas.
Oo.
Parang, ano, na motivate pa.
Ano yun? Pa- paulit, paulit.
Kaya, ayun.
Ano yung nag-motivate sa'yo?
Sahod.
Sahod?
Mm.
Ay, grabe. <laughs> Isipin nyo yun, guys. Yung nag-motivate sa kanya, yung sahod. <laughs> Kaya siya nakapunta dito sa South Korea. Sahod dito. Bro.
Sa kumpanya nyo, one hundred fifty.
<laughs> Sobra ka naman, baka maniwala sila.
one fifty K.
Sa, sa inyo.
eighty lang.
eighty lang. <laughs> Grabing eighty yan. eighty tapos three million, convert mo yon. one twenty, bro.
Mahi mahina kami.
Ang bihira naman yan.
Kayo yung malakas.
Ano yan, bro? Anong gupit yan?
Military cut sabi mo.
Ah, sige.
Bahala ka dyan.
Baka makita yung ano ko, ah, yung panot ko ah. Alam mo naman dito, five years na ako dito. Nalagas-lagas na ang buhok. Talagang ano.
Sure ka, military cut ha.
Na, na. Hmm.
Tingnan natin.
Ayan. Bro, ano yung nagpalakas sa'yo? Kung bakit ka na ano? Sahod? Kung nakapunta ka dito sa Korea? <laughs> Sige niya, try niya. Sahod pala yung nakapag ano niya, guys. Grabe, no? Sahod pala yung nakapag ano sa kanya.
Sure ka?
Oh, ganyan. Masyado namang ano yan.
Sabi mo military cut.
Ayan, ganyan lang. Yan, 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 yan. Yun, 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 yun.
Mga ganon.
Ah, mga ganyan lang.
High pay.
Ay, guys, gugupitan ako ni Bro Anton. Buti na lang may talent tong kasama ko. Kung hindi. Yan. Ready na. Ah, yun pala yung ano bro, kaya ka na-motivate na mapunta dito sa South Korea dahil sa sahod. Ah, eh kamusta naman yung trabaho mo?
Sana yun. Yun.
Malakas nung una, ngayon.
Hmm.
Ako na yung malakas.
<laughs> Naghina ba ngayon yung kumpanya nyo? Ano ba trabaho nyo doon?
Si, ano,
Transformer?
hindi, si Megatron.
Ah, Megatron.
Mm.
Ah, gagawa pala sila ng mga transformer ng kuryente, guys. Yun yung ginagawa nila. Ayan.
Sure ka, ah. Ganito yung gusto mo ah.
Mm.
Bahala ka dyan.
Ay, ano na lang. Alam mo yung dating gupit dati na ano?
<laughs> Wala na, tapos na.
Bro? Bro, alam mo yung dating gupit ng ano? Eh, si Pogi kong kasama, guys. Oh. Pogi yan, ha.
Parang palagi na lang ako dun sa vlog mo.
Oh, syempre, lagi tayo magkasama eh. Dapat lagi kitang kasama para ma-motivate yung ating mga kababayan.
May basher na nga ako, na-motivate pa.
Naalala mo yung basher natin? Sabi niya doon eh, ano, mga hambog daw kayo.
May Bisaya eh.
Nagtatanong lang daw eh, nagtatanong ng maayos, di niyo sinasagot.
Minsan kasi wala tayo sa ano, wala tayo sa sarili.
Wala ta wala tayo sa sarili, no? Pasensya na kay guys.
Tapos yung pagbablog,
Oo.
yan yung tunay na tayo.
Mm.
Pag nagbablog ka.
Yan yung gupit ni Bro Anton, guys, oh. Ala, laki na talaga ng notpa ko, oh. Grabe, kitang-kita na. Nung umuwi, nung dumating ako dito, guys, hanggang dito yung buhok ko. Hanggang dito. Oh. Nung nag taon-taon, gumaganon. <laughs> Lagi naglalagas. Ang bira. Stress sa trabaho kasi dito, guys. Nasa, nakaka-stress.
Kaya pag nag-iisip kayo mag-Korea, pag mag-Korea kayo, babata yung tsura nyo.
Mm, mm. Pagdating nyo dito, tatanda. Kala ko eh, puputi ako pag, pag ano eh. Pag pumunta ako dito sa Korea eh. Puro stress pala. Bro, nagtanong yung ano, tawag dito,
Yan.
kababayan natin, sabi doon, paano daw makapunta sa Korea? Bigyan mo naman ng idea kung paano pumunta sa Korea.
So, ma magtatanong, uh, akala na siguro ano, parang agency agency.
Ha? Oo. Wa- walang agency pala ang South Korea, guys. Only oh, D M W.
Government to government dito. At safe yung ano, yung buhay niya dito.
Mm.
Pag
D M W, guys, yung ano.
yung employment niyo dito sa Korea. Hindi ako mag ano, mag mag-vlog, hindi ako sanay sa camera.
Okay lang yan. Wala namang camera dito.